Akala ko dati positive P T na, positive dengue na pala. Kaya pala on off on off yung lagnat niya. Heto nga yung unang araw na pagbisita namin sa hospital. Wala nga pala gaanong tao for today's video kasi hapon na to. Grabe talaga si Bagyong Marce, pati emergency room hindi pinalampas. Na-check up na nga pala si Missus sa part na to at inbaon nila ako kumuha ng agas sa parmasya. Pati pala yung pharmacy nila mga beshi waknes ko ay hindi pinalampas. Kaya nga naman wala silang no choice kundi ilipat yung pharmacy sa dating pharmacy ng COVID ward. Sa pinakalikod ito ng hospital makikita, pero of course hindi ako dito mawawala kasi nga dati nila akong gwardya. Pumasok lang ako sa medical ward, sumalpot sa surgery ward, nag-keep moving forward at doon na yung pharmacy nila. O di ba, nagado nga ward. Medyo kinabahan nga lang pala ako sa part na to kasi ang dilim, baka hindi nila ako masin. Narigatan, nagngisit na mo gamin. Nyamitin. Pagbalik ko nga kay Missus ay nauhaw daw siya kaso nga lang wala kaming tubig na dala kaya nagpunta ako sa dating co-op nila. Grabe talaga, ang dami nag-improve dito. At dito nga ay na-recognize tayo ng isa nating follower na isa sa pinakamatinik na basketballista ng Barangay Salvacion, si Mervin Tarek. Mega love shout out sa iyo, idol. Pagkabalik ko nga ay agad nang uminom si Missus at sabi nga ni Doc na labar-labaran ko nga daw siya kaso nga lang di ko alam yung Tagalog niya kaya pinunas-punasan ko na lang siya para daw bumaba yung lagnat niya. At dito nga ay kumuha na sila ng blood sample para matest kung ano yung sanhi ng pagguguri-guri-gur niya. Makalipas nga ng dalawang oras ay lumabas na yung lab result niya at dito namin nalaman na na-dengue na pala siya. Nasa normal count pa lang naman daw yung platelet niya kaya pinauwi na lang kami muna at babalik bukas para i-monitor yung platelet niya. At sa part na to ni bakit gawin ang panagna ko, malajik amo, mas lapato. Tapos bumalik ako kasi masarap talaga yung pabalik-balik. Ele, Charles, nalipatan ko yung bag ko, ano ka. Ala ni, apay kasta, kasla bakla nga balyena nga, tilada. Law, kisaba, tilada nga aramidong nga talaga.
Agawid kami.
At syempre, hindi mawawala ang aming Rosie Padapski. Pagka-uwi nga namin ay kinuha ko ang aming guardian angel para makabawi sa mga pesteng may dengue. Pumunta nga pala ako sa aming kusina para tignan kung may ulam pa kami at pagkatingin ko meron pa kaming exotic food para sa mga toxic na neighborhood. Nila, walang ganoon. Pinainit ko na lang muna para naimimas naknukwa. Nila, tilad naman na matantanabtab mo, George. Tignan nyo naman, sabaw palang ulam na nakakatakam, nagsarap na ngatal talaga. <laughs> Nihala, tilad na nga talaga talaga, mapoy eh.
Sana all.
Binigyan ko nga ng sabaw si Missus para naman kahit papano mapanumbalik niya yung nawalang lakas niya. At syempre sa pagkakataon na to, shout out nga rin pala natin ang mga nagbigay sa atin ng tala. Mega love shout out kay Ma'am Tatum Unil na matagal na nating star sender. Mega love shout out kay Kuya Denver Ariola Corpus na kapwa nating content creator. Mega love shout out din kay Ate A J Igayat. At sa mga gustong magpa-shout out dyan, comment lang po sa baba sabay tanong ng GCash number ko ha. Nialakas bayan, nubigat manan, babush.